Kung ano man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo. Kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka. Umangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin. Kaya kung ano yung gusto natin gawin, hanggat alam natin hindi masama yun, gawin natin ang gawin. Alam nyo, ang mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano nyo ginawa, paano nyo tinrabaho. Mukhang, mukhang ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. Ang gustong makita lang ng mga tao palagi, yung finished product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo napapabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa kung ano man yung tinatahak mo, banat lang.
Masyadong dead end agad yung mindset na parang di ko kaya to, di ko kaya, di ako marunong nito, di ako marunong yan. Lahat naman ng bagay nag-umpisa sa hindi marunong. Pero nung pinag-aralan, natutunan. Lahat naman ng bagay nag-umpisa sa hindi kaya. Pero nung sinubukan, kinaya. Lahat naman na nag-umpisa sa baguhan bago naging veterano. So, dapat huwag dead end yung mindset natin. Kasi maraming kakayanan ang tao. Tao lang rin na naglilimita.
Lagi ko nga sinasabi, bawat patak ng segundo at oras, anong pwede kong gawin ngayong araw na makakapagpalapit sa akin sa tagumpay at the same time mapapasaya ko yung pamilya ko? Kasi yung buhay natin paubos eh. Tik-tak, tik-tak. Patanda ako ng patanda. Pawala ako ng pawala. Totoo yung sinasabi nilang you only live once. Proven na yun. Nabuhay tayo, naging bata tayo, naging twenties tayo, thirties, forties, fifties, sixties, seventies, and then eighties, swerte ka na, umaabot ka ng ninety, and then babalik na tayo sa lupa. Basic eh. So, ano yung gagawin mo sa time frame na yun? Kung isa kayo sa mga nagsistruggle sa kung ano yung gusto nyo gawin sa buhay, ano yung pangarap nyo sa buhay, gawin nyo lang yung gusto nyo. Minsan, marami tayong pangarap pero dahil sa sobrang iniisip natin yung sasabihin ng iba, nalilimitahan tayo. Maging malaya tayo sa sarili nating kaisipan. Maging malaya tayo sa sarili nating puso. Maging malaya tayo sa sarili nating galaw. Palagi ko nga sinasabi, hanggat wala tayong tinatapakang iba, wala tayong dapat ipag-alala. Ayoko magsayang ng panahon kasi yun na, walang may alam kung ano mangyayari bukas, anong mangyayari sa susunod na araw. Magiging maayos ba o hindi. Kaya dapat bawat araw samantalahin natin. Kung ano man yung mga pinagdaraanan nyo ngayon, palagi nyo tandaan na malalampasan nyo yan. Kaya nga pinagdaraanan kasi dapat daanan lang natin yan. Huwag nating tatambayan. So, mahalin natin ang bawat isa, mahalin natin sarili natin, mahalin natin ang mga tao na nagmamahal sa atin. Ano man ang mangyari, ano man ang mga negatibong dumating sa buhay natin, lagi natin tignan ang positibong parte noon dahil meron at meron yan. Lahat na nangyayari sa atin ay merong dahilan. Kaya huwag tayong panghihinaan ng loob. Yan ang unang-unang magiging dahilan ng pagkatalo natin.